Turmeric, yung dilaw na pulbos na parang ginto sa spice cabinet mo. Kilalang kilala na ngayon bilang natural na lunas para sa mga may edad. Baka nga nilalagay mo na ito sa umagang smoothie mo, tsaa, o kahit sa oatmeal. Ayon sa mga eksperto, ang turmeric ay tumutulong sa pagbawas ng pamamaga, sakit sa kasukasuan, suporta sa puso, at proteksyon sa memorya habang tayo'y tumatanda. Parang superhero sa loob ng kutsarita. Pero teka lang, may sikreto ito na hindi alam ng karamihan. Kung ikaw ay nasa edad 60 pataas at regular na gumagamit ng turmeric, may tatlong pagkaing dapat mong iwasan na isabay dito. Oo, tatlo lang, pero malakas ang epekto. Ang mga pagkaing ito na madalas makita sa mga kusina ay pwedeng humarang sa healing powers ng turmeric at magdulot pa ng kabag, bloating o hindi komportableng tiyan. Sa video na ito, ibabahagi ko ang tatlong pagkaing wag na wag mong isasabay sa turmeric at ipapaliwanag ko kung bakit. Pagkatapos may bonus pa, tatlong food pairings na swak na swak sa turmeric at nagpapalakas ng epekto nito. Kaya halina't samahan mo ako, maghanda ng mainit na inumin, umupo ng komportable at mag-enjoy habang natututo. Sa dulo ng video, malalaman mo kung paano gamitin ang turmeric ng tama para tunay na makinabang ang katawan mo. Kung gusto mong mas mapakinabangan ang turmeric, hindi lang pampakulay sa ulam, kundi tunay na kaagapay sa kalusugan, i-like mo ang video, i-share sa kaibigan mong mahilig sa tsaa at turmeric, at mag-subscribe para sa mas marami pang health tips na swak sa panlasa at lifestyle ng mga Pinoy seniors. At oo, may bonus recipe tayo sa dulo, kaya huwag kang aalis. Bakit nga ba biglang sumikat ang turmeric sa mga nakatatanda? Simple lang, habang tumatanda tayo, mas nagiging mapanuri tayo sa ating kalusugan. Hindi na pwedeng basta kain lang ng kain, lalo na tumitigas na ang mga kasukasuan, humihina ang panunaw, at minsan parang may sariling isip na ang tiyan. Kaya maraming senior sa Pilipinas ang lumilipat sa mga natural na remedy. Isa na rito ang turmeric, ang super spice na may taglay na curcumin, isang sangkap na may anti-inflammatory at antioxidant powers. Parang superhero sa loob ng spice cabinet. Nakakatulong ito sa pagpapakalma ng pamamaga, suporta sa puso at proteksyon sa memorya, lalo na sa mga panahong bigla mong nakakalimutan kung saan mo nilagay ang salamin na nasa ulo mo pala. Maraming paraan para gamitin ang turmeric. May naglalagay sa mainit na tubig, may sa smoothie, at meron ding umiinom sa anyo ng supplement. Pero teka, hindi porket nilunok mo na ay automatic nang gumagana. Ayon sa mga pag-aaral, hindi madaling maabsorb ng katawan ang curcumin. At ang ilang pagkain, imbes na tumulong, ay humaharang pa sa bisa nito.
Lalo na sa mga may edad, pwedeng magdulot ng kabag, bloating, o simpleng hindi komportableng pakiramdam. Kaya bago mo ihalo ang turmeric sa tsaa mo o lunukin ang supplement, alamin muna kung ano ang hindi dapat isabay. Sa susunod na bahagi, samahan mo akong tuklasin ang tatlong karaniwang pagkain na madalas nasa kusina ng mga Pinoy, pero hindi dapat isama sa turmeric. Pero bago iyan, i-type mo ang isa kung naniniwala ka sa kahalagahan ng turmeric at kung saan ka nanonood. Unang-unang salarin, processed dairy products. Oo, yung mga keso na parang plastic ang texture, gatas na may sangkaterbang preservatives, at yogurt na mas matamis pa sa leche flan. Akala natin healthy, pero kapag pinagsama sa turmeric, pwedeng humarang sa absorption ng curcumin. Parang traffic sa EDSA, hindi makausad ang benepisyo. Bakit nga ba nahaharangan ang bisa ng turmeric? Simulan natin sa isang paborito ng maraming kusina, dairy, lalo na ang mga processed na klase. Isipin mo, ang mga cheese slices na parang hindi natutunaw kahit ilang minuto sa kawali, powdered creamers na may sangkaterbang ingredients na hindi mo mabigkas, at yogurt na matamis pa sa tsokolate. Oo, masarap at convenient. Pero kapag turmeric ang pinag-uusapan, medyo kontrabida ang mga pagkain ito. Ang processed dairy ay puno ng additives at preservatives na nakakaabala sa digestion, lalo na sa mga may edad. Kapag hirap ang tiyan sa pagtunaw, hirap din ang katawan sa pag-absorb ng nutrients, kasama na ang curcumin, ang bida sa turmeric. May mga pag-aaral pa ngang nagsasabing ang ilang proteins sa dairy ay pwedeng makabind sa curcumin, kaya hindi ito ganap na nagagamit ng katawan. Kaya kahit araw-araw ka pang umiinom ng turmeric, kung isinasabay mo ito sa processed cheese sa scrambled eggs mo, baka hindi mo rin makuha ang anti-inflammatory benefits. Ganon din sa turmeric latte na gawa sa powdered creamer, parang nagkape ka lang ng dilaw. Pero huwag mag-alala. Kung mahilig ka sa creamy textures, may mga plant-based alternatives na mas friendly sa turmeric. Unsweetened almond milk, oat milk, o coconut milk. Mas madaling tunawin, mas masarap paminsan, at hindi humaharang sa bisa ng turmeric. Ang aral dito, kung ginagamit mo ang turmeric para sa kalusugan, iwasan ang processed dairy hanggat maaari. Ang iyong mga kasukasuan at tiyan ay magpapasalamat sa iyo. Baka pati memorya mo gumanda pa. Ngayon, kung akala mo tapos na ang mga kontrabida sa turmeric journey mo, may isa pang kalaban na madalas nating makita sa mga lutong bahay. Vinegar-heavy foods.
Oo, mga ka-GK, yung mga pagkaing parang naligo sa suka, masarap, maasim, pero hindi laging kapartner ng turmeric. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin kung bakit ang sobrang suka ay pwedeng magpahina sa bisa ng turmeric at kung paano ito maiiwasan nang hindi isinusuko ang paborito mong sawsawan. Pangalawa, mga pagkaing mabigat sa suka. Paano nga ba naaapektuhan ng mga maasim na sangkap ang bisa ng turmeric? Ang pangalawang grupong dapat iwasan ay yung mga pagkaing parang naligo sa suka: bottled salad dressings, pickles, ketchup, mustard, at mga ulam na may puti o apple cider vinegar. Mukhang harmless, di ba? Pero ang turmeric ay parang artista sa teleserye. Maselan, may sariling kondisyon para gumana ng maayos. Kailangan ng curcumin, ang bida sa turmeric, ng stable na kapaligiran para ma-absorb ng katawan. Kapag sinabayan ng sobrang asido, nagiging unstable ito. At para sa mga may acid reflux o sensitibong tiyan, ang kombinasyon ng turmeric at suka ay pwedeng magdulot ng kabag, bloating, o simpleng hindi komportableng pakiramdam. Marami ang naglalagay ng turmeric sa salad dressing sa akala'y healthy, pero kung puno ito ng suka o citrus juice, baka mas malaki pa ang pinsala kaysa benepisyo. Pero may solusyon. Gumawa ng sariling dressing gamit ang extra virgin olive oil, kaunting lemon juice, at black pepper. Masarap na, tumutulong pa sa absorption ng turmeric. At kung hindi mo kayang iwan ang pickles o sour condiments, pwede pa rin, pero kainin sa ibang oras, hiwalay sa turmeric. Sa madaling salita, hindi masama ang mga maasim na pagkain. Pero tulad ng tamang timpla sa adobo, ang timing at pairing ay mahalaga. Ngayon, kung ang suka ay may sariling drama, ang susunod nating kalaban ay may sweet na ngiti pero may tinatagong epekto. Mga pagkaing puno ng asukal tulad ng sugary cereals, muffins, pastries at cookies. Akala mo pampatamis ng umaga, pero kapag pinagsama sa turmeric, pwedeng maging pampabagal ng benepisyo. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin kung bakit ang mga matatamis na ito ay hindi bagay sa turmeric at ano ang pwedeng gawing mas masustansyang kapalit. Pangatlo, matatamis na cereal at baked goods. Ang tagong kaaway ng curcumin, matamis pero may tinatagong epekto. Pag-usapan natin ang mga pagkaing nagbibigay ginhawa at nostalgia. Yung tipong almusal na may frosted flakes, merienda ng blueberry muffin mula sa paboritong coffee shop, o banana bread na gawa ni kumare.
Parte na ito ng routine ng marami, lalo na kapag gusto lang ng konting saya sa umaga. Pero teka, kahit pa may turmeric muffin, pancake, o granola bar na may label na healthy, kung puno ito ng refined sugar, baka hindi mo rin makuha ang tunay na benepisyo ng turmeric. Bakit? Kasi ang asukal ay kilalang nagpapataas ng inflammation, blood sugar, at risk sa mga kondisyon gaya ng arthritis at sakit sa puso. Samantalang ang turmeric ay anti-inflammatory, parang kontrabida at bida sa iisang eksena. Kapag pinagsama mo ang turmeric at matamis na pagkain, nagkakaroon ng away sa loob ng katawan mo. Ang resulta, nawawala ang kapangyarihan ng turmeric. Parang superhero na walang costume, nandyan, pero hindi makakilos. Bukod pa rito, ang sobrang tamis ay pwedeng magdulot ng insulin spike at makaistorbo sa pag-absorb ng nutrients, kabilang na ang curcumin. Pero mga ka-GK, hindi ibig sabihin nito ay isusuko mo na ang comfort foods mo. May smart swaps na pwedeng gawin, turmeric sa unsweetened oatmeal na may saging o blueberries, whole grain toast na may almond butter, smoothie na may konting raw honey o maple syrup, wag lang sosobra. Mas natural, hindi gaanong processed, at hindi nagdudulot ng biglang taas sa blood sugar. Ang aral dito, kung gumagamit ka ng turmeric para sa kalusugan, iwasan itong ipares sa mga pagkaing nagdudulot ng inflammation, lalo na ang mga boxed cereals, baked goods at puting asukal. Bigyan natin ng pagkakataon ang turmeric na magtrabaho ng maayos para sa katawan mong gusto lang ng konting ginhawa pero may tamang gabay. Ang kaunting kaalaman ay may malaking epekto. Tatlong pagkaing nagpapalakas sa turmeric. Ngayong alam na natin kung ano ang dapat iwasan, oras na para lumipat sa mas masayang usapan. Ano naman ang dapat isama para mas gumana ang turmeric sa katawan? Good news, kaibigan, hindi mo kailangan ng mamahaling suplemento o imported na pulbos na parang galing pa sa Himalayas. Minsan ang sagot ay nasa pantry mo na, nakatago lang sa likod ng kape o sa tabi ng tuyo. Ang tatlong pagkaing ito ay hindi lang basta ligtas na isama sa turmeric, sila pa ang tumutulong sa katawan mo na mas ma-absorb ang curcumin, ang aktibong sangkap ng turmeric. Kung ginagamit mo ang turmeric para sa joint pain, digestion, memory support, or heart health, ang mga kombinasyong ito ay pwedeng magbigay ng dagdag na lakas, parang may sidekick ang turmeric na laging handang tumulong. Tara, tuklasin natin ang tatlong turbo partners ng turmeric at alamin kung paano sila pwedeng isingit sa araw-araw mong pagkain nang hindi mo kailangang baguhin ang buong lifestyle mo. Unahin na natin ang black pepper, oo, yung paminta na akala mo pang adobo lang pero absorption booster pala. Alam mo ba, ang simpleng paminta ay may taglay na piperine, isang compound na tumutulong sa katawan na mas maabsorb ang curcumin ng hanggang 2,000% Na mas mahusay. Parang bodyguard ng turmeric, sinisiguradong makakarating ito sa mga parte ng katawan na nangangailangan ng tulong. Kung may best friend ang turmeric, walang iba kundi ang itim na paminta. Oo, yung simpleng paminta na akala mo pang-adobo lang. May taglay pala itong superpower. May natural na sangkap ang paminta na tinatawag na piperine at ayon sa mga pag-aaral, kaya nitong pataasin ang pagsipsip ng curcumin, ang bida sa turmeric, ng hanggang 2,000%. Ibig sabihin, kung walang paminta, parang may turmeric ka nga pero hindi nagagamit ng katawan ng buo. Parang may bisita kang hindi mo pinapasok sa bahay. Sa simpleng kurot ng freshly ground na itim na paminta, tumataas ang absorption rate, lalo na mahalaga ito para sa mga seniors dahil habang tumatanda tayo, medyo bumabagal ang katawan sa pagproseso ng nutrisyon. Kapag pinagsama ang turmeric at paminta, mas nagiging epektibo ito sa joints, utak, digestion, at immune system. Pwede mo itong isama sa turmeric tea, scrambled eggs, o sopas. Halimbawa, ihalo ang ikaapat na kutsarita ng turmeric sa isang tasa ng mainit na almond milk, tapos lagyan ng kurot ng paminta. Haluin, inumin bago matulog, parang yakap sa gabi para sa mahimbing na tulog. Tip lang, freshly ground dapat ang paminta para mas mataas ang piperine content. At kung turmeric supplement ang gamit mo, suriin ang label. Ang mga high-quality brands ay may piperine o bioperine. Tandaan, ang turmeric at itim na paminta ay isang powerful health team. Isang maliit na kurot pero malaking tulong sa katawan. Ngayon, kung ang paminta ang tagapagdala ng turmeric sa loob ng katawan, ang susunod nating kapartner ay parang driver ng delivery truck, healthy fats. Oo, hindi lahat ng taba ay masama. May mga good fats na tumutulong sa turmeric para mas mabilis itong makarating sa mga parte ng katawan na nangangailangan ng tulong. Ngayon, alamin natin kung paano ang simpleng coconut oil, avocado, o almond butter ay pwedeng gawing turbo booster ng turmeric at paano mo ito maisasama sa pang-araw-araw mong pagkain nang hindi mo namamalayan. Pangalawa, masustansyang taba ang tagapagdala ng curcumin. Kung ang turmeric ay parang mahalagang mensahe para sa katawan mo, ang masustansyang taba ang courier na nagde-deliver nito ng buo at ligtas. Ang curcumin, ang aktibong sangkap ng turmeric, ay natutunaw sa taba, hindi sa tubig. Kaya kung iniinom mo ang turmeric ng walang kasamang healthy fat, Parang nagpadala ka ng sulat na walang selyo, hindi makakarating. Lalo na para sa mga seniors na may arthritis, joint stiffness, o problema sa panunaw, mahalagang masulit ang bawat kutsarita ng turmeric. Kaya ang pagpares nito sa tamang klase ng taba ay susi para maabsorb ito ng katawan at makarating sa mga parte ng katawan na nangangailangan ng tulong: joints, utak, puso, at immune system. So anong mga taba ang pinag-uusapan natin? Extra virgin olive oil, avocado, nut butters tulad ng almond or peanut butter, chia seeds at flax seeds, matabang isda tulad ng salmon. Ang mga ito ay puno ng good fats na hindi lang tumutulong sa turmeric, kundi sumusuporta rin sa puso, memorya at metabolism. Walang drama ng cholesterol o inflammation. Narito kung paano mo sila maisasama sa araw-araw. Sa sopas o stew na may turmeric, magdagdag ng isang kutsarang olive oil sa dulo ng pagluluto. Sa smoothie, dagdagan ng hiwa ng avocado o isang kutsarang almond butter. Sa roasted gulay, budburan ng turmeric at drislahan ng olive oil bago i-bake. Sa itlog sa umaga, lutuin sa olive oil o avocado oil na may turmeric at paminta. Tandaan, hindi ito tungkol sa pagkain ng maraming taba, kundi tamang klase ng taba. Iwasan ang margarine, vegetable shortening, at deep-fried oils, mga kontrabida sa turmeric na pwedeng magpataas ng inflammation. Isipin mo ang healthy fats bilang delivery truck ng turmeric. Kung wala ito, hindi makakarating ang curcumin sa destinasyon nito. Pero kung tama ang partner, mas epektibo ang turmeric at mararamdaman mo ang ginhawa. Ngayon, kung ang healthy fats ang tagapagdala ng turmeric, ang susunod nating kapartner ay parang kaibigan nitong may sariling healing powers, raw honey. Hindi lang ito pampatamis sa tsaa, may taglay din itong anti-inflammatory properties na swak na swak sa turmeric. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin kung paano ang simpleng kutsarita ng raw honey ay pwedeng gawing mas masarap at mas epektibo ang turmeric sa iyong wellness routine. Pangatlo, raw honey, matamis na kaalyado kontra pamamaga. Ang pangatlong partner in health ng turmeric ay hindi lang basta pampatamis, ito ay pulot na may puso. Oo, huwag malito, raw honey ang pinag-uusapan natin dito, hindi yung nasa plastic na beer bottle na parang laruan sa grocery. Ang tunay na pulot ay hindi lang masarap, kundi may taglay na antioxidants, anti-inflammatory compounds, at mga natural na enzymes na tumutulong sa digestion at immune system. Kapag pinagsama mo ito sa turmeric, parang nagtagpo ang dalawang healer, isa para sa pamamaga, isa para sa immunity. Dalawa ang ginagawa ng raw honey sa turmeric. Pinapasarap ang lasa, lalo na sa tsaa o inumin. Pinapalakas ang anti-inflammatory effect, nakakatulong sa sore throat, gut inflammation, at immune support.
Pero heto ang mahalaga, raw honey dapat, hindi yung sobrang processed na pinainit at pinatanggalan ng nutrients. Ang raw honey ay kadalasang maulap, medyo malapot, at may natural na pollen, enzymes at nutrients. Parang galing sa probinsya. Simple pero puno ng sustansya. Narito ang ilang paraan para isama ito sa turmeric routine mo. Turmeric plus raw honey plus warm water. Haluin at inumin ng dahan-dahan. Herbal tea na may turmeric at raw honey, pamparelax bago matulog. Turmeric plus honey plus lemon sa mainit na tubig, banayad na detox tonic sa umaga. Turmeric paste na may honey, isang kutsarita araw-araw. Tawag dito, golden spoon, para sa mga may seasonal allergies, sinus issues, o sore throat. Malaking tulong ang kombinasyong ito. At dahil ang honey ay nagbibigay ng natural na tamis, masarap ito nang hindi umaabot sa refined sugar o syrup na pwedeng magdulot ng inflammation. Quick safety note lang, kung may diabetes ka o nagbabantay sa blood sugar, gamitin ang raw honey sa katamtamang dami. Kahit natural ito, may asukal pa rin. Pero sa maliit na halaga, mga isang kutsarita sa isang araw, karaniwan itong ligtas at kapaki-pakinabang. Kaya kung gusto mong gawing mas masarap, mas epektibo, at mas natural ang turmeric routine mo, raw honey ang matalinong dagdag. Hindi lang ito pampatamis, kaagapay ito sa kalusugan. Pangwakas na mensahe, alagaan ang sarili, isabuhay ang kaalaman. Habang papalapit tayo sa dulo ng video, gusto ko munang magpasalamat sa iyo. Oo, sa iyo na naglaan ng oras para sa sariling kalusugan, kahit na ang labada, Facebook, at mga chismis sa kanto ay naghihintay. Hindi madali yan, ha? Sa dami ng abala sa buhay, minsan ang sarili natin ang nauuna sa listahan ng mamaya na lang. Pero ngayon, nagdesisyon kang matuto, magtanong, at mag-alaga, at yan ang tunay na lakas. Napag-usapan natin ang turmeric, ang dilaw na pulbos na may ginto sa loob. Tinuklas natin kung paano ito gumagana, ano ang mga dapat iwasan, at sino ang mga tunay na kapartner nito. Black pepper, healthy fats, at raw honey. Alam ko, minsan parang maze ang mundo ng health tips. Iba-iba ang sinasabi, iba-iba ang bawal. Pero tandaan, hindi kailangang komplikado ang pagiging malusog. Minsan, sapat na ang isang maliit na hakbang. Baka bukas, magdagdag ka ng turmeric sa tsaa mo, lagyan ng kaunting paminta, o palitan ng creamer ng almond milk. Ang mga simpleng pagpili na yan kapag paulit-ulit nagiging gawi. At ang mga gawi, yan ang bumubuo sa ating kalusugan, pisikal, emosyonal at mental. Kapag inaalagaan natin ang katawan natin, mas nararamdaman natin ang kontrol, ang respeto sa sarili, at ang lakas na hindi nasusukat sa edad.
Tandaan mo, ang pagtanda ay hindi pagbagsak, ito'y paglago. Ngayon, may kaalaman ka na. Gamitin mo ito para mamuhay ng mas sinadya, mas may malasakit, at mas may saya. At kung nakatulong sa iyo ang video na ito, ipasa mo ang kabutihan. I-share mo sa kaibigan, kapatid, kapitbahay, kahit sa kumare mong mahilig sa herbal tea. Hindi mo alam, baka ang simpleng mensaheng ito ang magpabago ng araw nila o ng kalusugan nila. At kung gusto mo pang matuto, nandito lang kami sa Gintong Kalusugan. Bawat linggo, may bagong usapan, bagong kaalaman, at bagong inspirasyon para sa malusog na pagtanda. Isang kwento, isang tasa ng tsaa, isang hakbang sa bawat pagkakataon. Hanggang sa muli, alagaan mo ang sarili mo. Dahil ang ginto sa turmeric ay wala sa kulay, nasa desisyon mong mahalin ang sarili mo araw-araw.